Hello guys! Ayan, meron po tayong breakfast ngayon na full ng ating avocado kasi ang tagal kong di nakakain ng avocado kaya ito ngayon dinamihan ko na. Pero kasali na dito, hindi ko to lahat ubusin kasi nga sobrang dami naman. Ayan, meron tayong nilagang egg. Ayan, meron tayong konting ano lang, konting tawag dito, mais. Konti lang yan kasi hindi pwede sa mga ano, lowcarb ano. Pero hindi naman po ako strict lowcarb. Kaya pwede rin po yan. Ayan, ito po yung kakainin ko ngayon. Ayan. Picture natin yan. Ayan. Okay, start na tayo. Meron din nga pala akong kape na merong konting tawag dito, almond ano, na gatas, yung unsweetened. Ayun. Eto, sisimulan natin sa prutas. Ano lang to? Asin. Asin lang dapat sa ilagay natin, tsaka asin at tsaka mga paminta. Sarap. Sarap ng lettuce. Alam niyo sa mga nag-strict lowcarb, hindi po pwede yung mais. Mais, mga <clears throat> pasta, white bread, kahit anong bread, kasi may sugar po yun. Ayan. Siyempre, matatamis hindi talaga pwede. Nakakabusog po ito. Matagal kang gutumin, promise. Kasi matagal ako gutumin, kagaya ngayon. 8 o'clock nitong breakfast ko. Tapos ito, magugutom ako. <clears throat> Pero nag-ano ako, konting kain-kain ng prutas. Mamaya-maya apple. Kain ako ng isa. <clears throat> Bandang 11. Pagkatapos, <clears throat> pagka ano na, 6 or 5, pwede naman akong kumain naman ako ng kung ano yung tanghalian namin kanina na ano, pwede kong kainin yun, karne, ganyan, tsaka mga chicken, isda. Pero mamaya, bibili kami ng isda.
Kayo lang dapat mag-prepare ng inyong pagkain sa mga naglo-low carb kasi malalaman nyo doon kung ilang ano lang ng asin may lalagay niyo, hindi niyo lalagyan ng mga pampasarap. Dapat kayong gumawa ng inyong kakainin. Lalo na sa mga ulam, pananghalian nyo, gabihan. Pero sa mga yung nagkiketo na, ayun, talagang nasa karne na sila. Alam mo yung tagal, ang tagal nitong avocado na to, ngayon lang ito dumating ulit. Ganitong panahon. February, March. Ngayong March daw, sobrang dami na. Kaya gagawin ko sa March. March, April. Bago yan mawala, bibili ako ng mga hilaw. Dadamihan ko na kasi matagal na naman yan siyang ano, magkakaroon. Tapos, meron man pero tag 350, 400 ang kilo, ganun. Kaya ngayon samantalahin, mga March daw ito, mga tag 50 pesos na yan. Pero sa ngayon, <clears throat> ano pa lang to? Ito 150, maliliit, pero 5 piraso. 150 ang bili ko. Isang kilo, maliliit siya. Pero okay na yun. At least na, may avocado na. Kasi dati talagang, kahit na mahal, wala kang makita. Meron ako nakita sa tag 350, pero namahalan talaga ako, hindi ko kinuha hanggang sa wala na talagang pumasok na avocado dito. Kaya ito, sasamantalahin ko pag maraming avocado, bibili talaga ako yung hilaw na. Para paunti-unti, araw-araw, may mahihinog. Kasi maganda po ito sa atin, ang avocado. Hindi naman kasi tayo pwede magbanggit ng ano kasi ayaw yun po ni. Ayaw nila dito yung magbabanggit ka ng ganito ganon, para saan, para ganon. Kasi nga, magkakaroon tayo ng bayo. Kasi hindi naman ako doktor. Hindi naman ako nutritionist. Kaya magsasabi sila, bakit? Nutritionist ka ba? Ganito. Eh ako naman, <clears throat> nag-ano lang naman ako sa mga ibang doktor na naglo-low carb. Nanonood lang kasi ako. Kaya hindi ako makapagsabi na kung para saan to, para saan yun, para saan. Ako na lang nakakaalam nun. Basta, ito, inano ko na lang.
Ni-video ko na lang paano kakain. Kasi hindi naman ako pwede magsabi ng dahil hindi naman ako doktor, hindi naman ako nutritionist, hindi naman ako dietitian. Di ba? Kaya, yung napanood ko, yung nalalaman ko, ako na lang yun. Hindi na ako pwede magsabi na ganito to, ganito doon. Kasi, yun nga, hindi naman ako doktor. Tama lang ako nanood sa kanila. <clears throat> Pero minsan hindi ako nag-strict ng ganito. Hindi talaga ako strict diet. Dirty diet po itong ginagawa ko. Kasi minsan pagka may kagaya ng pizza, kahapon, kumain kami ng pizza, syempre, kasi pumayat na akong talaga, kaya sabi ko, <clears throat> panahon naman siguro na ano, na kumain naman ulit ako ng mga kwan. Pero yung pizza po, hindi po yun healthy. Kaya lang, yun po yung merienda kahapon. Yun yung snack namin, kaya <clears throat> yun nakain ko. Pero hindi ako tumitikim na ng mga soda, <clears throat> mga ano dyan, mga matatamis na mga juices, hindi na. Kaya ito, <clears throat> ganito lang ako. Minsan, makain, <laughs> minsan hindi. Ayun. So, yun lang po tawag ito. <laughs> Ano ba yun? May share ko sa inyo. Ito lang may share ko sa inyo. Yung, ito nga, kumakain na ako. Hindi ko sinasabing sundin nyo ako or ano. Eh, vlog ko lang po ito. Ito po yung aking ano, vlog. Kaya hindi ko po sinasabing sundin nyo ako or sundan nyo ako. Ayan. Kung gusto nyo lang, okay lang naman. Ayan. Maraming salamat sa panood sa aking mga video. Please follow, like, share po. Thank you!